Bago pa man po ang election, meron palang nangyaring ganito, protesta ng mga taga Bauan, Batangas. At yan po ang sumalubong kay Sara Duterte kamakailan. Hmm. Pagdating nga daw natin sa Sara Duterte dyan sa Bauan, Batangas nung araw na yon, dahil magsisilbi siya na panauhing pandangal sa, ita- sa isang meeting de avance uh, ng isang tumatakbong kongresista. So ayan, ito po ang bumulaga sa kanya. Kasi siguro iniisip na ng si Sara Duterte na kaya pa niya kahit saan. Hmm. Hiyawan pa rin at Duterte pa rin ang sigaw kahit saan. Mukhang hindi na karamihan. Sa nakikita natin, mas marami na ngayon ang nagpapakita ng tinatawag na disgusto kay Sara Duterte. Nagtipon ang mga rallyista sa paligid ng lugar ng pagtitipon, hawak ang mga placard na nagpapahayag na, ng kanilang pagtutol sa Vice Presidente. Ito po yung mga kababayan natin na gising sa katotohanan, na alam ang katotohanan, na hindi na kayang magpabudol pang muli. Karamihan sa mga mensahe ng placard ay, placard ay nagpapahayag ng pagkadismaya sa mga patakaran at paninindigan ni Digong, partikular nga sa isyu na may kaugnayan sa edukasyon, red tagging, paggamit ng pondo ng taong bayan, at syempre nga, yung malawakang um, extrajudicial killings noong um, inilunsad nga ang war on drugs na itong si Digong. Ito po, ito po ang totoong nangyayari. Dahil kung meron mang sumalubong kay Sara Duterte na um, may kagalakan at o sa puso, uh, siguradong yun ay iilan na lang. Meron man na, na iilan dyan din na wala nang choice dahil hindi nila kayang lunukin ang kanilang pride. Ganyan po kasaklap. Good luck.